Hello! Ito, hindi makapaniwala na ano. Meron na daw akong ads.
Ay, sus! Ginoo ko ba tayo?
<laughs> Buti pa sa winter, no winter?
Mamaya maba- mabash ako dyan.
No winter?
Enter.
Ha? Ito sa winter ko, di ba? Oh. Hinatid ko si Roro sa school, guys. Kaso umiyak pag alis ko. Hindi daw niya kayang pumasok sa school na wala si mama. Hindi, wow. Sabi ko, uwi na lang kami ng Masbate kung iyak siya. Ayaw niya naman. Ayaw niya naman umuwi. Dapat pinasamahan ko kay Winter si Roro eh. No? Yung aso naman namin dito, umiiyak. Papapansin din. Hmm? Nagpapapa... Uh, ah,
Ah.
Na, nag-like na ako ha.
Winter. Ha? Ano, Winter? Ha?
Si Chloe yung bihisan ko. Sana, sana all.
Ha? Winter? Oh, di ba? Sa winter namin. Pag may mag-subscribe sa atin, Winter, bibili kita ng cat food.
Saan sako?
No, pag magsahod na tayo kay YouTube, no? Kay Meta.
one hundred subscriber ka na.
Di ba, Winter?
Sana all. Pag one hundred ako.
Na? Ha? Winter? <laughs> Pag one hundred daw ako, si Kuya Angelo.
Mabuo ko muna one hundred subscriber.
Ha? Nako.
Dapat, maganda pa rin nagsalita para lalo <laughs> kasi
Ha?
Mga tropa to ah. Mga tropa oh.
Winter, Winter!
Tropa. Ang cover photo mo sa ano ah.
Ano? Ah?
Sana all.
Papasok ka rin sa school. Dapat sinamahan mo si Roro. Si Roro doon umiyak eh. Hinatid ko sa school.
ayaw niya.
Nako.
Oh, may ads ka na oh.
Ano? Ah. Winter, bakit? Ito sa aming, ito yung aming winter eh.
Pero malandi kasi ano
Ano? Ano, oh. Ayan, maghaharot ka na naman sa akin. Ha? Ha, Winter, maghaharot ka na naman sa akin. Hmm. Hmm. Naligo ba tong si Winter ko?
Lagyan mo ngayon mo.
Naligo ba tong si Winter?
YouTube channel mo.
Ha? Naligo ba tong si Winter? Janeth Abagon lang yan eh.
Janeth Abagon channel. Dapat short lang ano. Ano. Janeth Abagon T V.
Oh, T V. Ayan oh. O, subscribe mo yan. Wala kang pulos. Ayan. Winter, mag-subscribe ka, Winter, ng ano ko, ha? Ha? Ng channel ko, Winter. Please subscribe my channel.
Putik na yan oh. nine ninety-nine subscribers, fifty-four new video.
Ha?
Maganda pa nagsalita.
Ah, Winter? Nakayakap naman sa akin si Winter, eh.
Sana all.
Huh? Huh? Ha? Wala yan, mga short video yan.